Kadalasan ay palaging iisa lang ang destinasyon na napupuntahan ng mga taong maikli lang ang pasensya, siga at walang kinakakatakutan. Ito ay ang sementeryo. Maswerte ka kapag ikaw ay siga at aabutin mo pa ang pagtanda na hindi ka matutumba dahil madalas sa madalas ay bata ka pang mamamaalam. Ito ang kwento ng sigang lalaking nagngangalang David Baron Corona, also known as Popeye. Ipinanganak noong nineteen sixty-three sa Tijuana, Baja California, Mexico. Sa edad lamang na labing-sais noon ay nagawa na nitong itumba ang taong umupo lamang sa hood ng kanyang sasakyan. Matapos itong makulong ng ilang taon ay nakalaya ito noong nineteen eighty-six. Pero makalipas lang ang isang taon ay balik kulungan na naman ito nang siya ay mahulihan ng walang papeles na baril. Sa ikalawang pagkakataong nakulong ito ay dito na niya nakilala ang kapatid ng miyembro ng kinakakatakutang kartel sa Mexico na Tijuana. Dito na siya ipinakilala at isinama sa kanilang organisasyon. Nang ito'y lumaya noong nineteen eighty-nine, kaagad itong nagtrabaho bilang bodyguard sa mga leader na Arellano Felix Brothers. Sinanay si Corona ng kanyang mga kasamahan sa larangan ng iba't ibang uri ng baril hanggang sa ginamit na niya ang kanyang natutunan sa mga aktwal na likida at pangingidnap. Para lumakas ang mga kasamahan nito sa kanyang mga lakad ay nag-recruit siya ng mga ilang halang ang bituka na mga gang members ng grupong Logan Heights Gang at Mexican Mafia. Mainit at nakakatodas ang kompetisyon nila ng isa pang grupo pagdating sa bentahan ng iligal na bisyo. Ito ay ang grupo na Sinaloa. November eight, nineteen ninety-two, niratrat ng grupong Sinaloa ang isang disco bar kung saan naghahappy-happy ang grupo ni na Corona kasama mismo ang kanilang boss na Arellano Felix Brothers. Tumba kaagad ang walong miyembro nila sa pagbira ng Sinaloa pero nagawa ni Corona na mapatakas ang kanyang mga amo. Bilang ganti ay binira ni Corona kasama ng kanyang mga gangs ang kanilang kalaban sa airport ng Guadalajara noong May twenty-four, nineteen ninety-three. Anim sa mga sibilyan ang nadamay kasama na ang isang Roman Catholic Cardinal na si Juan Jesus Posadas Ocampo. Palpak ang naging pagganti nila dahil iba ang kanilang natumba imbes ang kanilang target na miyembro ng Sinaloa. November twenty-seven, nineteen ninety-seven, target ni Corona na itumba ang isang journalist na nagngangalang Blan Cornelas pero pumalpak na naman ito at ang kapalpakang nangyari ang siya mismong tumapos sa buhay ni Corona. Isa sa mga tauhan niya ang bumira sa kanilang target pero malas na tumalbog ang bala at tumama mismo sa mata ni Corona.
Todas kaagad si Corona sa pinangyarihan ng insidente. Ang buhay ni David Baron Corona ay patunay na kapag maling direksyon ang iyong piniling tahakin ay siguradong hindi ka na aabutin ng katandaan dahil bata ka pang mamamaalam. tatlumpu't apat na taong gulang lang si Corona nang magwakas ang kanyang magulong buhay.